Tayo na't sumisid sa kahanga-hangang mundo ng mandarinfish. Ang mandarinfish na kilala rin bilang mandarin dragonet ay isang maliliit at colorful na isda na matatagpuan sa mga karagatan ng Indo-Pacific region. Sila ay may sukat na eight centimeters lamang. Ang amazing na isdang ito ay may makukulay na balat na binubuo ng kulay blue, green, orange at yellow na mga stripes sa kanilang katawan. Sa kabila ng kanilang kakulangan ng kaliskis, ang mga mandarinfish ay may taglay na toxic fluid sa kanilang katawan na ginagamit nila bilang defense mechanism laban sa kanilang mga predator at nagsisilbi din itong protective shield ng kanilang katawan laban sa mga parasites na maaaring kumapit sa kanila. Paborito nilang kainin ang mga maliliit na mga crustaceans kagaya ng hipon, alimasag at mga maliliit na isda na karaniwang naninirahan sa mga corals. Alam nyo ba na bawat mandarinfish ay may unique color pattern na ginawa ng kanilang mga special cells na tinatawag na sinaphores? Ang mga cells na ito ay hindi lamang nagko-contribute ng kanilang kagandahan, kundi tumutulong din ito sa kanila upang mas lalo pa silang mag-blend sa kanilang kapaligiran. Ginagamit din ito sa pag-communicate sa iba pa nilang mga kauri. Yan lamang po para sa videong ito mga ka-amazing. Hanggang sa susunod nating video, salamat!